Noong unang araw ng Hulyo, sumalang sa Basic Internal Security Operations Course ang twenty-five anyos na trainee na si Patrolman Aaron Langa Blas kasama ang mga kapwa trainee nito. Ang training na ito ay para sa mga bagong pulis non-commissioned officer at tumatagal ito ng apatnapu't lima hanggang animnapung araw. At noong July fourteen, namatan ito sa land navigation exercise malapit sa Dam two ng Philex Mines sa Itogon, Benguet. Pero mula noon, hindi na ito bumalik pa sa kanilang training camp.
Bago siya nawala is uh, may, uh, pinakawalan po sila, no, nung uh, Lunes uh, ng uh, alas uh, alas sais ng umaga. Mm-hmm. And then uh, after din napakawalan is mag-re-recount sana sila ng alas tres. And then uh, nung recount nga po ng uh, alas tres ng hapon nung uh, July fourteen is uh, may uh, yun, uh, parang uh, wala yung si uh, police trainee or patrolman na uh, Blas. So uh, nag-recount only sila ng uh, five P M on uh, the same day on uh, July fourteen. Na allegedly, uh, nakita pa po itong uh, si uh, Patrolman Blas na bumalik daw doon sa may uh, first target niya doon sa Dam two. And uh, that is the last period or uh, last time na hindi na po na nakita o napansin yung si uh, Patrolman na uh, Blas.
Nagpakalat na ng aabot sa anim na pung mga personnel mula sa iba't ibang unit ang Benguet Provincial Police Office para hanapin si Patrolman Blas. Hinala ng pamilya ni Blas na baka nahulog ito sa isang manhole.
Composite from uh, the uh, uh, M P S, Tuba M P S, Itogon M P S, Second P M F C, uh, R M F B, together with uh, the civilian volunteers from uh, the Barangay Ampucao, tapno uh, maipagpatuloy po natin yung uh, search and uh, rescue operations.
Mm-mm.
Wala pa tayo pong uh, nakukuha na any signs or uh, mga palatandaan kung uh, nasaan po yung uh, allegedly uh, missing uh, police trainee natin. Nag-i-extend po kami doon sa may uh, one point five kilometer radius na kung saan uh, inaalaw lang po yung mga police training natin na mag, uh, maglaro, no? O kung baga mag, uh, to, to uh, do the navigation na uh, exercises. That is why uh, naka-extend na po tayo ng uh, almost uh, lagpas na po sa mga uh, kilometers doon sa last na pinakakitaan ng ating uh, nawawalang or allegedly missing uh, police trainee.
Nananawagan rin ang mga otoridad sa mga residente sa lugar.
Kung uh, may nakita po kayo na strangers no, or uh, mga estranghero sa iyong area is uh, uh, paki uh, paalam po, no, sa nearest uh, police station. Nandyan po yung uh, hotline numbers ng uh, itong police station at nandyan na rin po, no, yung uh, posting ng uh, Uh, nawawala or yung allegedly missing na si uh, Blas, doon po natin uh, pwedeng i-send yung uh, uh, information natin.
Ang BISOC ay isang training para maihanda ang mga pulis sa counterinsurgency operations, combat tactics, rural patrol, tracking at search and rescue operations, lalo na sa mga lugar na may presensya ng mga armadong grupo o may mataas na banta sa seguridad. Huling nakita si Patrolman Blas suot ang kanyang training uniform bago ito napaulat na nawawala. Bukas naman ang lahat ng linya ng Benguet Provincial Police Office sa anumang impormasyon na makapagtuturo kung nasaan ang nawawalang trainee. Vanessa Bugtong, R N G News.